Lagi ka bang nagtataka kung bakit palaging pagdating sa'yo ay napakadali lang ng lahat? Ang dali kang iwanan, ang dali kang saktan, ang dali-dali kang pabayaan, napakadali mong palitan. Alam mo kung bakit? Ang rupok-rupok mo kasi. Ang bilis mo kasing bumigay. Kakakilala mo pa lang, bumigay ka na agad. Ka-talking stage mo pa lang, mahal mo na agad. Minamay day mo na, pinopost mo na, araw-araw ka nang kinikilig sa kanya. Ka-talking stage mo pa lang pero ginagastusan mo na at ibinibigay mo na lahat. Maling-mali na moves iyon, boss. Dapat ikaw yung hinahabol at hindi nanghahabol. Ikaw ang kukontrol sa magiging mangyayari at kung ano yung magiging sitwasyon mo. Umiwas ka na dyan ah. Hanap ka na ng iba. Lumandi ka sa iba. Ikaw lang ang kawawa at masasaktan kapag ipinagpatuloy mo pa yan. Tandaan mo yan. God bless. Ang rupok-rupok mo kasi. Ang bilis mo kasing bumigay.